Kukan.
Ha, ina, an, iba na baso. Kuha na ipin tayo.
Ah, ito. Nagngani kay unodin ako ng Ate Dax, dinaran ako sin duwa.
Mao. Ate Box?
Mm.
Duwa lang ha, kay duwa.
Kay malay may inog din na ako kara igna ni Padi.
Ah, mm.
Para pandagdag lang. Maan mayad ang dara ni Ate Dax igod.
Thank you.
Ah, ipalis pa naman
Mm.
Kaya na si ano.
yun. Yun.
Mm.
Kaya na siya, kay tama ini sa kanya.
So ako na yun kay ako sa ito.
Iya, kana na kay tama ini sa imo ko. Dili na ako magkape.
Huwa rin.
Kana na, inom na si nagdidini.
Ayun na sang kape. Sino naghanap kape kanina?
Ay, kapako.
Bulit.
Kana na.
Kapako, kape.
Yahoo, tapos. Kana na kay tama iya sa imo.
Inom na kami.
Be, oh. Ay, may baso ka.
Mm.
Kana na.
Oh, oh.
Wala to igon ha.
Kana
<laughs>
Hala to igon ha.
Hmm, bago magpakuha si ano.
Sino pa? Kana na.
Ako kay pinakawit ko nito.
Yaw.
Dali si Bulit.
Wala ta kay dara na ikaw.
Dali si Bulit. Ano may baso din niyo?
Dara na ikaw.
Oh, oh.
Magaling na sa ano.
Ako man, ako man. Tapos, mainom ka pa? Ito, baso ho.
Ay, baso.
Ako na rin.
Yaw! Yaw. Mm. Di lang ko tapo kay Daraan ko na lang ikaw.
Salamat. Kanya-kanya kita doon.
Nao.
Mama na ko, di ko na yan. Baso ko.
Yaw, Shirley ho. Nakasibulit.
Ano?
Amon magdakako ano, Linda.
Tapos ako ay.
Ang braso maan ano ha.
Ha? Oh, sabaw.
<laughs> May sirilo.
Oo, katamis nga ni.
Mainom ka na! Painom ka na yan to.
Bulit. Nagluto si Bulit.
Mayun ho.
Si Bulit ang nagisa.
Mm.
Oh, dalis na kutsara ho.
Tangan lang din Linda.
Kay saday.
Yan pala yung tinuloy mo.
Uli.
Inom na muna. Miss Linda, kayo para.
Star kami din dati.
Oo, kuha na dito.
Doon naman yun, doon naman.
Baso, mamaya na yan.
Ay, ang ama baga iyak ni Papa.
Oh.
Yung nag may balay ako doon.
Oo.
Ah, mao.
Kay basi makakabutang na naman yung din.
Hmm. Wala kami sa avocado sa Pagkakarami
Inom na muna.
Ala na, sige na kay.
Hindi kay wala na butangan eh.
may mga may mga autusan doon nagharang ato.
Ay, di ako sa ano kumainom.
Ah, sige lang, diyan ka na lang.
Ay, wala na. Ay, ano pa?
Ito, tabihan doon sa tubig kayo na sa'yo. Oh, hala ha.
Mm.
Pag kanina sa nakaagi may bunga doon avocado. Ang siguro, wala na. Avocado na lang. Bisan to no.
Ang baga mo na kay masiram ang sabaw.
Ano ka mo? Ito ang kutsara ho.
Kakao.
Kakao.
Ay, kakao ba?
Oo, kakao.
Ay,
Shirley, kao na.
Diyan sabaw.
Kuha na di kay kakao.
Kay may unay ni sin kuan.
Doon Malinda.
Ibigay daw na iba din ho. Kay di na tama ka ano. Dini na kay ako an.
Hindi na makao kay malabukon doon.
Oo, an an ko ano yun doon.
Hindi na kita
Matapo pa.
May malimpoy
makaraon.
Kung arami di na pag-isa.
din yun.
Dalhan na lang dito si para luto.
Si Linda, kati, matibay si Linda mag ano.
Hala, upat na, upat na baso ang ininom ko.
Oh.
Pati ba yung magba? Ah!
Kaya nga.
Baya, upat na baso ang nainom ko.
Makuha na ini ho.
Ano, ano, buwak.
Maraman magbukas. Oh, wala ni sulod.
Mm. Ay, ba? Maaraman magbuka.
Butang na doon. Ay, wala na. Urusog na pa nagkaraw.
<laughs> Ayun. Ayun yung pagkuha.
Oh, may kakao ho. May hinog ho ang kakao.
<laughs> Hain.
Ito sa taas.
Awa, oh.
Ha?
May hinog.
Yaw, yaw.
Ay, oo. Hinog na yon.
Yelo. Hinog na yun pag nagyelo na.
Ah. Tawag na si Bulit.
Sarap.
Mm-mm. Tamison.
Magsarit ka ka na, Alip!
Salit na lang mo ang kuan, President! Salit na muna!
Sunarit ka na na maayo may na duwa.
Binunutan pa talaga.
Salit na kayo ng duwa!
Duwa ya, duwa.
Ayan na pagbunot eh.
Mm. Diri irog na siya kay basi di magubat.
Nakaparas pa sa ka, mo papabunutan.
Oo.
Mabari, makabari kita.
Oo.
Eh, ba- bayadan masundang.
Hindi ka aram talaga ho.
Tibayon ni si Linda, oh.
Oo, aramon.
Pusugon.
Ay, hibian ko sadto.
Ah, oo.
Oh, pagburunot, ang pag
Kaya nga.
Diri, di magud ako maaram sini kay Sa
Linda, di na gad.
Hanggang ba, hanggang ba yan?
Manila, baha, baha.
Ha?
Oo, baha talaga sa
Magbari Grabe ang baha.
Sunambot ko ni Bigay pagbunot.
Manila.
Ayaw ba ihamok?
Mm.
Sige na, Bikay, bunot na.
Ano ang hamok?
<laughs>
Ang hamok ng kaputan.
Di maaram.
Maugod ako, watong sa baka abri.
Oh, akasuno.
Boge, soon, pataas ang imo ko ah.
Dili. Wala ka son.
Nano yun?